Sa ibang balita, 36 na estudyante mula sa bayan ng Mataas na Kahoy sa Batangas ang isinugod sa iba't ibang ospital dahil sa makapal na vog o volcanic smog na ibinubuga ng Bulkang Taal. Ayon kay Vice Mayor Jay Ilagan, tanghali nitong Biyernes na makaranas ng pagkahilo, hirap sa paghinga at pananakit ng tiyan at pamamanhid ng paa ang mga mag-aaral sa Bayorbor National High School at Bayorbor Senior High School matapos makalanghap ng singaw ng asupre mula sa bulkan. Agad na rumisponde ang mga ambulansya at itinakbo ang mga estudyante sa Rural Health Unit, San Jose District Hospital, Metro San Jose Medical Center, Community Hospital at Batangas Medical Center. Nakauwi na ang lahat ng pasyente maliban sa isa na minomonitor pa. Miyerkules pa namataan ang pagkapal muli ng ibinubugang sulfur dioxide ng Bulkang Taal. Ayon sa PHIVOLCS, nananatili pa rin sa Alert Level 1 ang Taal Volcano. Nagsuspindi na rin ang pasok sa ilang eskwelahan sa paligid nito dahil nga sa nararanasang volcanic smog.